Magpalang umaga guys sa inyo lahat. No.
Kabadong.
Buhay
Ayan oh.
Ganyan lang yan mga katindero.
kabuhi.
Oo, oh, arang nero ah.
Di dito daghan na kabuhi.
Eh, di na, siguro nakasampo na sana siya.
Pila to ito nakabuhi ko.
Ayan oh.
Daghan mo.
Oh, dito, dito kami lahat oh.
Hindi ka mang binibigla.
Ayan oh. Ayan kami oh.
Ta mga sa tag-umang ta kay muli nako. Arang giuhaw ko ta. Mga nagang tilaok.
Ina lagi. Pa, ito pa may pa, isa pa ha.
Napay isa ka
Ayan oh. Ay!
Oh.
<laughs> Ayan oh, laki dalawa.
Dalawa.
Huli ni Kuya Badong.
Inga na sa tarang singgit.
Ala, arang do.
Yan oh.
Kaduha ka makuha.
Oh.
Ano, oh.
Ganyan lang mga katindero.
Mga katindero, ayan oh.
Ganyan lang kasimple.
Oh, mamilwit tayo dito sa may fishpond. Dami na oh. Hmm.
Bahala na di aming pista pa mukha mga katindero. Mamingwit mi mga katindero. Oh, ganyan lang yan oh. oh. Kain tayo ng umang. Oh, ganyan eh.
Hmm, umang pain.
Ayusin pala.
Tapos, yan, ayusin natin para
Ah, badong sige pamaso mara.
pagkain ng
Parang ano.
Dapat kuya, nagba-vlog-vlog ka din.
tilapia. Awa na, daghan na kog pildo. Ganyan mga katindero.
Uy!
Uy, ayun naman oh.
Ala, arang dali, arang si eh.
Lang. Ganyan lang mga katindero.
Ayun, nakaisa.
Dali raman to.
Ganyan lang kasimple mamasol. Ah, mamingwit. Mm, yan. Ganyan.
Paano ka talaga pa?
Oh, pain na naman.
Kala ko ba laking dagat ka?
Ayan si Kuya Badong.
Tapos, tapos mamaya-maya, pwestuhin natin dito. Oh, ganyan, oh, yan, oh, gilok niyo, ganyan, oh, yan, yan, oh.
Ano?
Mm, mm.
Diba? Ganyan lang yan.
Oh, ayan mga katindero.
Ang dali, oro.
Ganyan lang mga katindero.
Muna magkita ang lugar dyan man tagwas.
Uy, uy, yung sinilas ko!
Kaso man, kaso na sinilas.
Kinita.
Uy, dalawa!
Katindero.
Di lagi pakalitag kuan.
mm.
Oh, di ba?
Oo, iso makabuhi man kay imo mang biglaon.
Daghan na nagkabuhi ngidi.
Ganyan lang mga
Mm.
Ayan, dami na, dami na ka- mga katindero.
katindero.
Bisag init na nagpakuha na noon.
Ganyan lang kasimple katindero.
Nga naman na init pakuha.
Daw dalawa oh. Grabe si
Diba?
Ilang pamaso pang init-init.
Kuya Badong ah.
Wa mo na gayo din ng Oh.
Ayan oh.
Uy!
Oo.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Wa. Oh, di ba?
oh, grabe oh.
Ganon lang yan.
Laki oh. Oh.
Buwan, makadana mag Manila.
O, ibuwad.
Opo.
Di na ta mamalit.
Pakasad ba?
Mao.
Mm.
Undang hapon, mang masol.
Dami na oh.
Yan mga katindero. Oh.
Mamayang hapon pa, mamasulta pa.
Magpadyong.
Ah, mainit na paghapon dito no.
Di, oy.
Oh, ano.
Ano yung araw oh.
Hindi, mga alas 4, alas 5.
Wala na, mainit.
Pwede pa ba yan?
Ay, si Kuya Badong nag ano, nag-ayos ng ah,
Ang
Yan, oh.
pain.
Ayusin natin para pagkain sa tilapia.
Wa man piin.
Ayun oh. Uy!
Oh, ayan mga katindero.
Ayan, mga katindero. Nakaisa na naman.
Kadali na naman.
Ah. ayan, marami na, malapit na puno. Uy, uy, uy. Ayan.
Hindi siya naman.
Hmm, isa lang.
Uy.
Katindero, gamay. Ay, wala pa.
Uy. Oh, no.
Uy, na, nabili ng isa.
Ayan, laki oh.
Duha unta?
Hmm.
Ayan, laki oh.
Iwan.
Libre as kuya mang mang masol oy.
Naiwan yung isa eh. Sayang to.
Ayan oh. Ay, mga tindero. Ayan na na.
Oh, ayan mga katindero.
Oh, ano naman. Grabe oh.
Ano, si Kuya Rabadong ra ba na makapuno sa tong balde. Kita ganina ra ta.
Hmm.
Yun oh.
Oh, di ba?
Pero ang pulis, ang pulis kay panggulot.
Ang hero ah. Oh.
Binta ko to, ano, ano ko ni buwag ko.
Ah. Duha day mo danhi.
Oh,
Wala ang dagdagana na uy.
ginamit man yung pagkapulis.
Uy, uy.
Diba?
Uy.
Katindero.
Tindero, tilapia lang ang ano, huli.
Sila duga sa watawat di man kan og paon.
Uy.
Ay!
Uy, uy, ito!
Uy! Ay!
Uy! Usas! Yun oh.
Oh, animal.
Oh, ayan na.
Ay, sus. Pin pinalitan.
Binawi. Kaso maliit.
Hmm, maliit.
Maliit mga tindero.
Kanina sabi ko lang.
Sayang yun eh. Dito naman, nabilin. Tindero.
Kuya Badong rin nakapuno sa sudlan na.
Ayan, tatlo na lang kami dito.
Tindero. Ganyan lang, oh. Painan mo ng umang, tapos iitsa. Yan, ganyan.
Oh, yan. Abang tayo dito. Yan.
Tapos, pag abot sa ilalim, birahon, oh,
Ah.
Uy!
malaki. Hindi ko alam na may kawatan pala mga tilapia mga katindero, kaya sa susunod,
Kawatan.
Sa batan mo.
Bantay-bantayan.
bantayan natin yan.
Ano, ano, ano.
Bantayan natin yung mga katindero sa susunod para hindi tayo makawatan.
Ayan, ayan. O, kailangan mahuli natin yan. Uy, dalawa!
Oh, tingnan mo mga katindero, di ba?
Woo!
Ganon din.
Ayan, dalawa. Uy!
Uy, dalawa.
Sige, oh.
Oh, dalawa.
Tingnan mo ha.
Oh, ah.
Yan, yan, ano mo, i-video mo.
Yan, yan mga katindero, mamingwit ng tilapia, mga katindero.
Ayan, dalawa. Ayan oh. Gan laki. Parang may isa.
Oh, di ba?
Wala, ang laki oh.
Ganun na kasimple.
Oh. Puno na.
Yan, may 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 tilapia na mga
Ha. Oh, butas.
kawatan sa pain para bantayan, babantay-bantay ka.
Oh. Oh, bantay-bantay daw sabi ni Kuya Badong.
Ay, kay si Kuya Badong. Sanay na ni magbantay. Masige ka rin bantayan ah.
Hmm.
May trabaho,
Diba?
Ayan, si Kuya Badong.
taga-bantay, oh.
Oh. Galing manghuli.
Hmm.
Ang galing ang huli si Kuya Badong ah.
Kasi wala akong ginagawa, ganito lang eh. Kaya magaling akong manghuli eh. Hmm, mga katindero,
Tagahuli lang ng tilapia. Taga pa, ano,
Oh, mga tindero.
kung hindi yun na itanong, ito na.
taga pamingwit. Pila naka...
Ito kuya.
Ah, kung gusto nyo, manglambay pa tayo.
Uy, lambay daw.
Parang limasag.
Oh, lumasag.
Oh.
Oh.
Marunong yan si Kuya maghanap ng ano, kanang sugpo.
Marunong. Yeah. Mang, mang, manghuli tayo dyan ng pusit.
Manghuli ng pusit. Maraming alam yan. Nagbantay ng Bangos.
Hmm, yan. Fish pan.
Ayan talaga yung hanap buhay niya talaga, yung tagabantay ng bangos.
Ito hanap buhay. Nakahanap buhay na. Tingnan nyo, marami akong anak. Oh, lima kabuok. Diba? Ang ganyan, oh.
Ayan na.
Oh, ay wala wala.
Uy, wala pa.
Ito eh, na yung pain namin.
Oh, uwi na kami.
Uwi na kami kay baka mahuli kami.
Basin, basin embargo hining among kuha.
Nako, pagalitan kami. O, pagalitan kami dito. Kawawa naman kami.
Daghan ra ba?
Kaya, pag ubos sa aming pain, pero last na naman to.
Oo. Isa na lang, mayroon pa.
Kung maubos to,
Meron pa dito dalawa kuya. Ay isa.
uwi na kami. Sana hindi dumating si Paring Tabako para hindi kami pagalitan dito.
Hindi naman to amin eh.
Hindi, na, nangawat lang, nang- nanakaw lang kami dito. Akala nyo, sa amin to hindi.
Nang nang ano mo doon papel?
Pero ay, kasi ang, ang,
Oh!
Uy, kawatan.
ay, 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 sayang.
Ay na.
Sus.
Ala, kinawat oh.
Tanghali na.
Muuli na taron nga human.
O, tingnan mo yung umang namin, no, mas mataba pa sa amin. Ganito lang naman, hatiin natin para makatipid tayo.
Ayan.
Ugwa.
Ayun,
Uy, uy,
Uy.
ayun.
tilapia. Ingat sa tilapia. Uy, nandito ako.
Oh, hindi dumating si kuya, hindi mapuno.
Ay, ganyan, tingnan mo ha. Mga tindero.
Ayan, mga katindero. Mm.
Ina, ang umang.
Oh!
Ayun!
Ay, dalawa!
Ayun! Ayun, mga katindero.
Ah, diba? Ayan ako.
Dalawa oh.
Uy, grabe. Tingnan mo, eh, YouTube.
Diba? Hmm, diba? Ay,
Aray.
Oh, oh, oh.
ay, ay, ay. Tuhan ang mga katindero, nangagat na ito, hindi ba tilapia?
Hindi yun. Na
Oo, oo, oo. Delikado.
No, buksan mo.
Nangangagat di ay.
Ay, mapuno.
Diba, katindero?
Ayun, laki oh. No?
Diba? Oo.
Kulay itim na. ah. Lo.
Yan ang tilapia na walang ligo, nangingitim na.
Oo.
Diba? Mga katindero. Pero ang tilapia na hindi kumakain, di isang mag magaling ka maming may oras pa sa tilapia namin ah.
Uy!
Nag-aligi.
No? Ang taba ata na.
Oo. Ay, kay, sana ano ka kuan man na to, oh.
Ah, grabe, labas ang bituka oh.
Mga katindero, sarap kilawin to.
Kadiri. <laughs> Kaon ba rin nga na, kuya. Hindi man na makaon.
Ayaw, ayaw ka tapos.
Aw. Oo.
Ah, sugatan oh.
Oo, itong ka.
Ay,
Uy!
Ay, oy!
kamatis mga tindero niya na naman.
Uy. Kaisa na naman oh.
Aris talaga.
Grabe ah.
Diba?
Uy, ang kalinero mo init.
Ang, yan ang mga, ay, ayan.
Oh, ayos ng pain. Malapit na kami mata uwi.
Mal- Malapit na kami makauwi mga katindero.
Ah, mga katindero, uwi na kami kay makaulam na kami ng tanghalian.
Siguro makaligtas na kami sa tag-iya dito.
<laughs> Oh, okay.
Pag aga.
Oy!
Ay!
Uy!
Ay,
Ala,
Uy, naka.
sayang isa.
sayang isa oh.
Ah, okay lang.
Uy. Ah.
Okay lang yung mga katindero. Kunin natin buong ulit.
Ayan, sayang mga katindero. Oh.
Uy!
Kagaya ganito mga katindero.
Lumot raman yung kinaon ko yan, oh.
Ha? Lumot eh. Hindi hugaw to.
Mao.
Di para sa Manila nga.
Hindi to marumi ang tilapia dito kasi ang kinakain dito lumot lang eh.
Lumot lang.
Oo.
Ayan oh, ipakita mo yung lumot pa.
Ayan oh, mga lumot oh.
Walang walang
Ayan yung pagkain ng mga tilapia bangos.
Ayan. Ayan oh.
walang piding-piding.
Oh, yung ano, yung naka ano sa parang ulap.
Oo.
Mm.
Ayan oh.
Ayan oh, yan yung pagkain nila.
Yan pagkain ng tilapia, bangus, hipon.
Doon oh, meron pa doon oh. Doon oh.
Ayan oh.
Ano yan? Lumot lang yan.
Oh, hindi ka hindi katulad sa Mani- Maynila na ano, yung
Ganda tingnan ng ano no. Ano. Oh.
Oo, mga
Ano na sige.
sa ano.
Imong gisirahag ko sa Manila. Oh.
bawal yan. Hindi ganon.
Oh!
Uy!
Ba?
Ah, wag na.
Malaki. Ayan siguro yung
Hindi kagaya sa mga fish kids na pinapakain doon, mga feeding.
ah ano. Oo.
Ito, kinakain dito lumot.
Oo, lumot lang.
Unsa may gihimo na ng lumot kuya?
Ah, ano rang, abunuhan.
Ah.
Pag abuno, ah, i- i- ano mo muna yan, ibilad.
Ah.
Na, bilad. Pag na, mo- na ano na, naliki na, tubigan mo konti, tapos abunuhan, ay sus.
Eh, ganyan ka rin.
Oh, limang araw ah, na.
Uy!
Uy! Uy!
O, di ba nakuha nakuha talaga yung nakabitaw?
Bilis oh.
Maliit. Ay, isda pa rin to kakatindero eh.
Um.
Tama na lang natin. Ganon din katindero eh. Kung malaki, hihiwain, maliliit din ito.
Oh, himayin din.
Sabi kaya, kunin na lang natin isa mo. Kumain man. Yan. Yun na.
Uy, ito aran dako ako ya.
Ayan oh. Uy, ay kabuhi.
Uy!
Aran dako ako ya.
Gamay na to. Kinahanglan, kailangan pumunta kayo sa Bohol. Marami dito. Order kayo online.
Ano ba?
Oh. Kaya makarating kaya sa Cebu ang bagungon dito.
Oh? Oh, talaga.
Uy!
Makarating sa Cebu yan, mga bagungon dito, mga ka, mga ano, mga
Di ba? Napakasimple lang ka. Oh, tayo ka rin ang hirap na hirap.
kasi mahal eh.
Napakasimple lang kay
Binibili pero sa ano, mga bundok-bundok na.
Uy, ano bang
Pero kung dito lang sa amin, kumuha ka lang libre, bibi- bibigay lang.
Oh.
Yun oh.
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 Uy, uy, ito.
Ay, sus! Ginoo orang saya
Oh.
Ala.
mo. Parang dako.
Kami kay baka
Ay,
Ayan,
mahuli kami sa ano.
akala nila sa vlog ko, bagungon pa rin sila
malapit na kami mauwi mga katindero.
Baka ma- baka mahuli kami sa may-ari eh.
Uy. Ina, ina na na, man. Mm. Dana mo ko, oh. Mga katindero, oh.
Ayan mga katindero, ito nakuha namin dami oh.
Uy, ang dami mga katindero.
Mm. Ayun, tilap tilapia oh, dami oh.
Bingwit lang yan. Oh, si Kuya Badong lang nakapuno niyan.
Oh, yun.
Ako.
Sige ba dong ang nakarami kasi magaling. Galing manghuli.
Ang galing ako eh. Oh. Tingnan mo.
Yan oh.
Wala na, wala na. Wala nang isda mga katindero, naubos na.
Oh, wala na, wala na.
Wala na.
Oh, isa na lang, isa na lang.
One time. Last.
Para maka, ano, paalam na.
Hmm.
Saan tayo magpaalam? Wala na may-ari dito.
Oh, paalam na tayo sa Ilispan. Oo, sa tilapia.
Wala na, maliliit na.
Wala na.
Na, ilhan na.
Ah.
Ah, ayan oh.
Ay, nga na na day.
Ah, maliliit yan.
Oh.
Oh, wala na.
Ah, na, halika na.
Na. Okay guys, nga ah, oh, okay mga katindero.
Mga katindero, ayan na.
Pero,
Na, nit, nit- ano na kami dito? Uwi na kami.
Oh, na kay kami.
Ayan, kasi ah, anong oras na rin oh?
Wala. Oh, ay, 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 tilapia, sayang.
Mananghalian na rin kami.
11 na.
Ganino ra ta din no.
Ay!
Ayun! Mati, uy!
Uy, uy, mga kat ay.
Ay!
Ano yan? Ano yan?
Tama na.
Bulawis.
Ha?
Bulawis.
Ano? Bulawit?
Wala, wis. Katindero, oy, iba na naman isda.
Murag bangos.
Ano isda to?
Murag bangos ni bulawis.
Ay, oo.
Ay, oo.
Ito mga katindero, itong isda na tawag na bulawis, yan oh.
Ah, bulawit daw tawag dito.
Oh, malakas kumain ito ng similya.
Pakita mo si Kuya Badong para ma
Yan oh.
Ah, ayan oh.
Tingnan mo.
ma
Oh, yan oh. Tingnan mo.
Ay, ang laki ng...
Ang baba nito malaki.
Oo, ano.
Oh, kaya kung gaano kalaki ang isda, kung kasya sa babunganga, kainin talaga niya.
Oo.
Oh.
Grabe, no?
Grabe.
Malaki ito eh, yan oh.
Ay, oo, no.
Oh, ayan.
Parang bangos siya, parang
Parang
Oo.
bangos. Yan oh, oh parang bangos.
bangos.
Oo.
Ang oh, oy, ay, ay, ay,
Parang bangos siya.
Uy, ay.
ay, ang, ang tudlo na kain. Yan oh, yan oh. Di ba?
Oh, grabe. Ang laki ng bunganga.
Oh, parang bangos yan oh. Malaki ng bunganga nito.
Oh, parang bangos din, ah.
ano yan eh, mahaba yan na isda eh, kaysa bangos.
Ang tawag nito, bulawis.
Ah, bulawis.
Di ba kuya, mahaba pa yan?
Oh, malaki ito.
Grabe, no?
Mahaba yan.
Oh, grabe, oh.
Oh, di ba?
Hmm.
Ito ang makahuro, makaubos sa similya.
Galing.
Ay, oo, kay ulit na.
Ah!
Oh, similya, similya sa
Mm.
Bangos.
pasayan, hipon, bangos, tilapia, basta kaya sa bunganga
Uy, inday.
Oh, grabe pala, no?
pumasok kainin.
Oh, buti na lang nahuli natin.
Nahuli 'yon.
Oh, yan.
Ah, ito ito ang ano namin sa may-ari kasi nahuli namin yung mga ano dito eh.
Ah, tulong na, tulong sa kanya, kay wala na mangain.
Oo. Oo.
Makain.
Oh, halika na, Idi.
Oh, alis na kami. Eh, ayan.
Oh, mga katindero, uwi na kami.
Mga tindero, may panguli na, mang pangulam na kami.
Hindi na kami ah.
Ayan, salamat sa may-ari ng pispan.
Panonood.
Okay, andito na lang kami.
Pag nag, nag pag nagkasalubong kami, sabihin ko lang yan na kumuha kami pangulam na.
Okay, mga tindero, hanggang dito lang. Abangan nyo aming video.
Kasi maraming limbis eh.
Ayan. Mga tindero, yung ano natin ng pinanghuli ang ina doon, no?
Yan na, ito na ganito lang.
Sa fishpond. Biyakin natin para ibilad natin.
Biyakin natin ibilad.
Ay, dalhin natin sa atin sa Manila.
Pang-export Maynila kamo.
Ah.
Pwede ba din anak kuya sa bagahe, kuya?
Pwede man.
Pwede yan.
Basta bagahe, no?
Hmm. Wa dala mo dito ganito og kanang ano kat nukos buro bo.
Ay, kasi man gibagahe to og wa. Diaras gisod sa iyang bag.
Siguro giputos niya.
Ikaw naman magtanggal ma.
Ako magtanggal kuya sa mga bituka kuya. Ikaw lang magkuan.
Ay, ito marunong.
Ay, nako. Trabaho ko.
Kalis, kaliskisan pa din din pala.
Kalis kaliskisan yan, yan na.
Do, kaliskis para malinis.
Ganyan mga katindero.
Ikaw na pa maghiwa pa. Si Kuya Badong na nga nang huli, si Kuya Badong pa magdaing. Ang sana
Hayaan mo lang yan. Oy, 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 oy.
Ay, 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 ay.
Huwag kang tumakbo baka
Ako ra ko hag kuan kuya, bituka kuya.
hmm, okay.
Grabe, ang galing mag ano.
Para madali tayo.
Ah.
Kasi ito na, tanghali na eh. Wala pa tayong ulam.
Wala.
Hindi na yan matuyo.
Ibilan pa natin.
Ayan oh.
Patuyuin pa natin, tapos iulam pa.
Tayo, ulam pa. Matagal pa to. Matagal vlog vlog pa to mga katindero kay kasi
Si Kuya Badong din nag-vlog na.
Si Kuya Badong na nag-vlog sa vlog ni Ede.
Vlogger.
Kasi, Ede tindero man ang iyang kuan.
Ano, masa ba mo imo Oh, hindi tindero.
Yung ato do. Hindi mo rin maisip yun, no pa?
Kasi ma- ano kasi ma- marami kasi tindero yung ano eh, sa iba eh, di ba?
Hindi. Ang imo kay dito tindero.
Ede tindero man. Ede, Ede tindero man.
Kung hindi ko nakita sa mga katindero, mga nangangawit din pala yung vlogger, no? Kasi
Nun sa, yung pinanood nga namin, no?
hindi lalim pala mag-vlogger.
Nang huli sila ng mga alimango sa mga ganyan, no? Pispan.
Ano to, si Bayugyog Kagulay naman to siya.
Eh, ayan.
Hindi, sa taga kuan siguro to. Taga mga Ilocano man to, kuya.
Ayan o, ganyan. Tindero. Pagbiyak ko, unahin mo lang
Ah,
Ang huli ng mga ano?
yung ano, gitna.
doon sa bandang ano yon mga ah, Pangasinan, Pangasinan.
Oo, Luzon. Mga Pangasinan. Oo. Mga pispan, ara nagkuag mga
Ayan, ganyan lang pa.
Pangasinan maraming pispan Pangasinan.
pispan. Diyan nagkuha ra bag mga alimango, kuya.
Hmm.
Ah, ganyan lang pala pag ano yan.
Dapat kanina
Kuya, ang imong cellphone mas makalimtan ano ba?
oh sige be kay ah, binunaway pa may cellphone sokol pa ko na.
Sige pa.
Hmm, upo ka rin.
Ay, naka,
Sus.
Kalibang na ba ako dala sa lingkod.
nakakapagod talaga mag-vlog eh.
Kaya, tapos ang tagal makasahod.
Mga ka
Grabe.
kailan kaya kami makasweldo nito?
Nakasahod na ba si Ede?
Si Kuya Badong na yung vlogger na rin kang Ede. Si Kuya Badong na may nag-vlog ron na to.
Dapat dapat kanina doon pag ano paghuli ng
Eh, halata, sorry.
paghuli ng ano ba ng huli ng
Mga ano,
Bagungon?
bayan.
sa payan.
Alpayan?
Hipon kanina.
Oo. Di na, an- andyan mo kasi amo, nahiya ako.
Binablog sana yun.
Okay. Tilapia na maliliit na mga anak naman.
Liit
Oh, grabe no.
Hmm.
naman dinala ni.
Alam mo yung mga tilapia maliit.
Uy! Oh, abi ko dad-o ng kuan nga gihugasan mas tubig ag bagungon.
Ay kulingay.
Di din na pwede.
Hmm, bawal na. Eh, ah, uga, ibalik na naman.
Di, kainin niyo na lang yan.
Kainin na yan.
Aw, kala ko dalhin sa Manila.
Hindi, nandoon, iniwan namin. Gilay, laming ko na to, ingon si Inday.
Kaya ko kuan.
Ay, ay, di pwede yan.
Di, mamatayan?
Wala.
Di, mamatay.
Oh, matay pala yan.
Baho.
Matay.
Ah. Pero king ani, ani sa man aluto, nansa. Ah,
Hmm, tuon na dito. Pero og kana ibalik ni mo sa dagat, buhi na.
aw ka na.
Hmm.
Ay, nga na dito no.
Taga dito ka, di ka alam.
Wa man ko magkuha nga na nga laming-laming sa una. Manguha mig diretso. Ha?
Wala ang abuse eh.
Ayan.
Na.
Eh, og ano ni ma Hmm.
Magdepende ba yun sa views, yung sahod?
Oo.
Hmm.
Oo. Kinahanglan daghag Nanood, nagag-views.
Daghan ano ba? Hmm, tapos uy, malaki ang sahod niyan. Malaki pa sa kung nagkakabiyas, malaki pag sahod kunin mo sa manager sa bangko.
Daghan man day kuya no nakuha na to.
Hmm.
Ug si ko og ag amo be. Pila ra ka buko ra sa 10 piraso.
Hmm.
Kaya kaya ba dong marami nahuli.
Ara ag si Kuya Badong na unsa ba to sunod man hin buhi buang.
Dami.
Buang man yung magagaw. Habol-habol. Wala, wala tayong magawa kay isa lang kutsilyo natin.
Kunin mo na kutsilyo mo.
Tapos wala pa tayong bayaran eh.
Hiram ka. Yan na.
Hasa.
Pero pagtiyagaan siguro hindi uh,
Wala isa nga lang. Isa nga lang pa.
Yeah. Oh, yung cellphone ko mabasa.
uh, ano tayo na para
Marunong ka ha?
Oo.
ma
Isda ang hiwain, hindi kamay.
mm, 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 mm.
Gahi agi sang oo, no?
Ulo lang yung magahi.
Buhi pa gud gihiwa, no?
Mm, ah, nag ano pa nag kirig-kirig pa.
Mm.
Ay maganda ito bi- bilad. Ako na naman din. Eh, baka
Bagungon?
Uy, di na tilapia tanan, oy. Naunsa ba?
Kay magtilapia na tanan.
Ako bayron ko ba gani na ah, dana ra na.
mamaya.
Ah. Wa no ninyo pa tabangas dun pakuha og kuwan.
Tuwa na imong kinuha dato. Naamoy buwaran dito kuya.
Wala na.
Pagugo na naman.
Kawayan.
Oh.
Si Brian pag uwi, nag-ubos na.
Na mga katindero.
Ayan mga katindero. Isa na lang natitira.
Na lang.
Hmm, sana lang, ito na lang yung mahaba yung
Yung mahaba.
Parang bangos.
Oh, yan.
ano to, ma makulit to sa mga similya, ito maubos.
Asay nga na na kuya?
Bulawis.
Ah, bulawis.
Abulawis.
Parang bangos na ma, ma- ang laki ng bunganga. Buti nahuli natin.
Kung hindi, marami pang similya kainin dito.
Katindero.
Oo.
Ubos na.
Ayan oh.
Tapos na, linisin na namin.
Bilis ni Kubedong mag ano. Ayan oh.
Para ibilad na namin to.
Hmm, yan ang mga katindero, ganyan lang yan oh.
Ayan mga katindero.
Hmm, tingnan mo.
Oh.
Lakas na, wala na.
Ayan oh. Daing na.
Daing na. Bilad na.
Galing. Oh, di ba?
Di ba? Kuha natin ng tinay, uh, bitoka.
Oh.
Oh, ang dami na naman tubig, oh.
Di ba? Kuha natin ng bitoka para
Ah,
Malinis.
okay.
dami ng tubig pa.
Ah. Oh.
Di ba kanina wala na yon?
Malakas yung tubig niya.
Ang dami na naman.
Wala namang umiigib eh.
Saglit lang yan dito, antayan.
Kita lang naman dito eh. Hindi, hindi pa gini, hindi pa kinukuhaan eh. Hmm.
Uy.
Ay, bay ko asa pa.
Katindero.
Ayan na. May bagogon pa kami mga katindero oh.
Yan.
Ayan na. Ay, bigyan mo si Kuya Tubig.
Yung tapar ang tapara namin, iniraw na namin to kaya hugasan namin to ng mabuti. Kaya baka pagalitan kami.
Oo.
Ipalo sa amin to, nako, kasama sakit.
Ah, si Kuya Badong. Oh.
Linisin natin para
Si Kuya Badong hindi naman ano yan taga dito.
hmm, dayuhan ako dito.
Oh, dayuhan dito sa Kuya Badong.
Ay, oh.
Ayan mga katindero, yung ano namin, ninahuli ni Kuya Badong.
Sentimental value. Money. Sentimental value nagi
Ayan. Ang dami oh. Mga, siguro mga dalawang kilo yan kuya no?
abot yan.
Dalawa oh.
Sobra.
Dami oh.
Uy, dali na pa kay alas 12 na pa.
No.
Sobra yan.
Ayan. Tapos yung ano, bagungon.
Hmm, Bagungon.
Ayan.
Yan ang ulam namin kaya bagungon kami.
Hmm. No, bagungon oh.
Masunubad.
Ayan oh.
Sino ba na nato?
Ito yung ano namin.
Bigat.
Lutuin namin ngayon. Tapos ito, bilad namin. Dali namin sa ano, Manila.
Manila. Sa export Manila.
Hmm. Yan.
Eh, no, gwa- di- kapalit ng taon, no, masol na naman.
Yan. Okay, mga tindero, hanggang dito lang aming video. Ah, yan.
Lagay ko lang dito.